Ang Knapsack, Ang Sumbrero at Ang Trumpeta. Noong unang panahon may tatlong magkakapatid. Sa paghanap nila ng material sa araw-araw, naglakbay sila kahit saan para hanapin ang kanilang kapalaran. Felix, saan mo ba kami dinadala? Nawawala na tayo. Gutom na gutom na ako. Narinig kong may mga kayamanan sa paligid ng kagubatan na ito. Hindi naman tayo ganong kalayo. Kung konti paglalakad pa ng malayo.
Dapat na tayong bumalik. Kung magpapatuloy tayo ng ganito, wala tayong makakain.
Tama yan. Nagutom na ako. Tingnan mo, may isang bagay na kumikinig dun. Nakita niyo ba yon? Ano? Anong nakikita mo? Ito ay talagang pilak. Ako ang pinamahusay. Ang lumangoy sa atin. Ang pilak na iyon ay sa akin yun. Pagmamayari ko. Huwag kang maglalakas na loob kahit isang daliri na hawakan yon. Sa wakas, itong sinasabi ko na swerte. <laughs> Sulit ang paglalakbay ko sa kagubatang ito. Diyosa ng kapalaran, sa wakas ngumiti ka din. Oras na para yumaman. Uwi na ako mga kapatid. Maaari na kayong lumayas sa harap ko.
Napakasakim naman ng panganay natin kapatid. Kinuha niya lahat yung pilak para lang sa kanyang sarili.
Siyang mas may alam lumangoy. Huwag ka mag-alala kuya.
Oo, wala naman tayong magagawa. Tingnan mo, mukhang may kakaibang bagay sa loob ng putol ng kahoy na yun. Ginto? Isang minahan ng ginto. <laughs> Mayaman na ako habang buhay. Ang lahat ng ginto sa loob nito ay akin lamang. Wag na wag ka maglalakas ng loob na kunin to.
Ah, huwag mag-alala. Maaari mo makuha ang lahat ng yan. Yan ang iyong kapalaran. Mananatili lang ako maghanap.
Ikaw ay walang kamuwang-muwang kapatid. <laughs> Walang mas halaga dito kaysa ginto at pilak. Managinip ka na lang kapatid. Mayaman ako.
Nagutom na ako. Miski mga paa ko nanginginig na. Sa palagay ko, hindi na ako makalayo pa. Pagod na ako. Walang katapusan ang kagubatan nito. Sana lang makakain ako kahit konting pagkain. Amoy, amoy pagkain. Nasaan yun? Ang amoy mas lalo akong naglalaway. Totoo, totoo ba ito? Pilak? Ginto? Ito! Ito ang tinatawag kong hiling na natutupad. Ang piging! May mga ilang tinapay na lang natitira. Sayang naman kung iiwan ko lang dito. Dapat ko lang dalhin.
Sana makahanap ulit ako ng mga ganun. Hala! Hala! Ganito pala gumagana yun. Ang tablecloth na ito ay mas mahalaga kaysa sa anumang pilak o ginto. Mukhang nagkamali mga kapatid ko. Kailangan kong panghawakan ng tela na ito. Magandang gabi, sir. Nakapaghapunan na ba kayo?
Magandang gabi, binata. Halika dito. Huwag kang mahiya sumalo sa akin. Sa kasamaang palad, mayroon lamang patatas para sa akin.
Maraming salamat. Kung ayos lang sa'yo sa akin na sumalo ka. Gusto ko makasama ka.
Sumalo sa'yo sa hapunan? Ah, ngunit nasaan ang pagkain? Wala akong nakikita pagkain sa paligid.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Tablecloth, ihain mo kami ng hapunan.
Oh my goodness! Anong klaseng regalo ito?
Mag-enjoy ka lang. Ako nang bahala sa hapunan natin. Sa gitna ng kawalan, ang kasama ay napakahirap hanapin.
Masyado ka mabait, Ginoo. Gusto ko talaga ang tablecloth mo. Malaki ang pakinabang ko dito at masasarap na pagkain ay talagang mahirap hanapin dito.
Alis ako bukas ng umaga. Magkaroon tayo ng isa pang umagahan gamit ang cloth na to. Gusto kong kasama ka ulit kumain.
Napaka mapagbigay mo. Ito, hayaan mo kong lataran ka na mahihigaan mo. Kaya maaari kang maging komportableng magpahinga.
Tulog na siya. Pwedeng pwede ko nang agawin ang mahiwaga niyang tablecloth. Hindi naman niya malalaman. Anong ginagawa mo? Akin yan. Aking mantel, ibalik mo. Ikaw isang magnanakaw. Ngayon, anong nakuha ko bilang kapalit? Isang lumang knapsack. Anong gagawin ko dito? Napakadumi pa na ito.
Handa kami susundin ang utos mo, Master.
Tama bang narinig ko? Akong inyong master?
Oo, Master. Ano man ang gusto mo, malugod namin gagawin ito. Gaano man ito kahirap, malugod namin tutuparin ito.
Mahusay! Huliin yung traidor ng lalaki niyo. Bilisan niyo. Ibalik din sa akin yung telang yun.
Oo, Master.
Ah! Tigilan niyo ako.
Ang tablecloth na yan ay pagmamayari ng aming amo. Ibalik mo ngayon.
Oh Diyos ko, sila ang mga sundalo nagmula sa aking magic knapsack. Hindi niyo ba ako nakikilala?
Hindi na natin kailangan malaman pa kung sino man ang may hawak ng knapsack. Yan ay aming Panginoon. Ibalik mo, ibalik mo yan sa amin. Master, ito na yung mantel na sinasabi mo.
Magaling! Mahusay ginawa mo. Sobrang satisfied ako.
Kumusta, Ginoo? Gusto mo bang masaganang kainan? Ako ay nagpapahinga para sa isang disenteng pagkain. Ngunit sa palagay ko ako ay hindi na ito magkakatotoo. Huwag kang mag-alala. Mayroon lang akong bagay na ibibigay sa'yo kahit anong gusto mo. Hala, ang tablecloth na ito ay talagang kamangha-mangha. Magpakabusog ka. Alam nating mahirap para sa iyong nakaraang araw. Maraming salamat sa totoo lang. Mayroon din akong mahiwagang gamit. Gaya ko walang silbi sa akin. Ano yun? Ito ang sombrero na suot ko. Sino man magsuot na ito ay umiikot. Labindalawa kanyon agad ang lilitaw, binabaril ang kahit saan landas. Wala makakalaban na kahit sino man. Nakikita ko nga isang kagaya mo, hindi naman hilig yung maggamit na bagay na yan. Tama yan, kasi mas nababagay sa akin ang tablecloth mo. Kung mayroon na ako nito, hindi na ako magugutom muli. Panauhin ko, magpakabusog ka na dyan. Ano man hiling mo, laging lilitaw ang mga masarap na pagkain. Ang tablecloth na ito ay pinakamagandang bagay na nakita ko. Ito ay pinakagusto ko sa lahat ng kayamanan. Antay lang yon ay dapat na akin. Ginoo! Ikaw! Ginoo! Tumigil ka, magnanakaw! Pinakain kita at yan yung pasasalamat mo sa akin? Balik mo! Ibalik mo sa akin!
Handa na nang matanggap ang iyong order, Master.
Master. Kunin ang ginoong yun. Ibalik sa akin yung tablecloth.
Masusunod, Master. Master, nagbalik kami kasama ang tablecloth mo.
Ang swerte ko. At kayo talagang kapaki-pakinabang. Salamat. Nahu- nahulog niya yung kanyang sombrero. Kailangan mong bayaran ng iyong kasakiman. Mahiwagang sombrero na ito ay akin na. Bakit patuloy na gumuguho ang bundok ngayon? May lindol ba? Kaibigan, anong ginagawa mo?
Hihipan ko ang trumpeta, hindi mo ba nakikita? Napakalakas ng trumpetang ito. Sa tuwing hihipan ko ito, ang bawat kastilyo, nayon,
Lungsod, malapit ay magkakadurog-durog. Yan ang isang mahalagang bagay na nakuha mo dun.
Mahalaga pero walang silbi sa akin. Ilang araw na nakalipas mula nung huling pagkain ko. Ako'y labis na nagugutom.
Marami kang pinagdaanan ngayon. Umupo ka. Ako nang bahala sa pagkain. Ang tablecloth na ito ay kamangha-mangha. Wala pa akong makikitang ganito. Hindi tulad ng aking trompeta, ito ay tunay na isang kayamanan. Maging komportable ka. Kung hindi pa sapat yan, hayaan mo, bigyan pa kita. Napakawalang muwang mo. Nagpapakita ka ng ganitong mahalagang bagay nang walang pag-iingat. Bakit ako matatakot? Ako ang unang nakakita nito. At masarap ang lasa ng pagkain kapag binabahagi. Gusto ko lang ibahagi ito. Nagagawa ko pa din naman mapanatili at makuha ito. Ikaw na muna bahala sa sarili mo ha. Kailangan ko lang muna magpalamig sa batis.
Ay, isa na namang sinungaling na magnanakaw nagtangkang nakawin ng mantel ko. Nakalimutan pa niya itong trumpeta niya. Bago sa luma, luma sa bago. Tingin ko, hindi niya alam lahat ng mga sundalong ito ay nasa ilalim ng aking utos.
Master, narito ang iyong tablecloth. Nahuli na namin ng mga aso at binawi ito.
Magaling! Sige na, magsilayas muna kayo. Tatawag na lang ako pag kailangan ko ulit kayo.
Masusunod, Master.
Mayroon na akong isang kamay ng kayamanan. Oras na para magbalik. Napapaisip na din ako sa mga kapatid ko.
Well, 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 sino ang pulubi na ito?
Hindi mo ba siya nakikilala? Itong ating bunsong kapatid. Mayaman na kami ngayon, gumagapang sa amin.
Akala ko ba ang pera hindi para sa lahat? Akala ko uwi kang isang hari. Ngunit ikaw isang pulubi lamang.
Kaya para saan ka punta dito? Kung hindi naman mahalaga, umalis ka na sa harap namin. Bakit ganyan ugali niyo? Magkakapatid tayong tatlo, pamilya. Tingnan mo kami, lahat kami maharlika na ngayon. Wala silang alam na may kapatid kami kagaya mo.
Tama yun, mas mabuting umalis ka na. Hindi namin nais na tulungan ka pa.
Kapatid, tandaan niyo mas makapal ang dugo sa kaysa sa tubig.
Hindi na namin kailangan malaman. Matagal ka nang nawala. Ngayon, bumabalik ka upang humingi sa amin ng pera.
Wala kaming matutulong sa'yo. Umalis ka. Umalis sa aming paningin yun din. Handa na muling tumanggap ng utos, Master.
Paligiran ng bahay. Pagkatapos, siguraduhin na dalawang bastardong yon turuan ng leksyon.
Oo, Master. Uh, uh, ah, pakiusap.
Ah, Pakiusap.
Oh, tulungan niyo kami.
Itigil niyo mga inosente sila. Ano bang ginagawa nila? Kailangan natin sabihin sa hari ang tungkol dito.
Tama ka.
Tara na, punta na. Ito hindi ka tanggap-tanggap.
Soldier, sumuko na kayo. Sumuko na, baka mamatay tayong lahat.
Anong sinasabi mo? Ang lahat ng ating maharlikang hukbo ay walang wala sa kanyang mga sundalo.
Natatakot din ako inyong kamahalan. Napakarami ng sundalo niya. Nakita namin sila nung una kaso pumanig sana yung kapalaran. Lahat kayo ay walang silbi. Sumuko ang mga armadong royal para lang sa isang pulubi.
Sinisiguro ko, wala tayong laban sa hukbo niya.
Anong gusto niya ngayon? Gusto niyang gumawa ng isang paghihimagsik upang makuha ang aking trono.
Oo, iyong kamahalan at hindi namin maaaring labanan. Mas mabuti pang maging kakampi natin siya.
Isang kalyado? Talagang tama ka. Ikalat ang aking utos. Itigil ang laban na ito at gumawa ng kasunduan para sa kapayapaan sa kanya.
Oo, iyong kamahalan. Anyayahan namin siya sa kastilyo.
Gawin ang kailangan mo. Ngunit siguraduhin, malugod niyang tatanggapin.
Tatanggapin ko lang to sa isang kondisyon.
Hindi mo ba naiisip na ito ay masyadong hindi makatwiran? Ang hari ay nagpapakumbaba na sa kanyang sarili. Oh.
Sige, utusan ko ang mga tauhan ko ng digmaan hanggang sa sumuko ng mga royalties, titigil ako.
Maging kalma, maging kalma. Sige, sige. Anong gusto mo?
Gusto kong pakasalan ng prinsesa.
Pagpapakasal sa prinsesa, kahihiyan. Hindi, hindi ka nararapat para sa prinsesa.
Kung yun ang kaso, alis na ako at wala na magaganap na kapayapaan.
Hindi, hindi. Maghinay. Kailangan ko munang ipaalam ito sa hari.
Hindi ko to matatanggap. Ang isang prinsesa na tulad ko ay malapit nang ikasal para sa isang katulad niya. Prinsesa, pumayag ang hari na pakasalan ka niya, hindi ba? Pero mababang uri lang siya gaya ng ibang tao. Ay nako, kailangan ko lang gawin ito kasi wala naman ako magagawa.
Ang sasabihin ko ay masakit para sa akin, pero wala akong choice. Kailangan kong sumuko sa kanyang mga kahilingan. Kailangan mo siyang pakasalan.
Pero magsasaka lang siya. Meron pa siyang punit ng sombrero. Walang silbi. Nagdadala pa siya ng sako. Nakakahiya.
Ngunit kung hindi mo siya pakakasalan, papatayin niya tayong lahat. Yun ay dahil ininis ko siya, kasalanan ko ang lahat.
I don't care. Hinding-hindi ko siya papakasalan.
Nakikiusap ako sa iyo, aking munting prinsesa. Hayaan mo na lang gusto niya. Hindi mo ito gagawin. Mawawala ang lahat sa atin.
Malapit nang maganap ang kasal, pero hindi ko talaga kaya. Nakita mo ba yun? Yung pangit na knapsack na yun? Ba kung anong tinatago niya dun? Kadiri. Kinalang niyang hawak yan. Prinsesa, sa totoo lang, hindi ko rin alam, pero sa tingin ko, mayroon kang higit na paraan para malaman ang katotohanan. Hmm, sa katunayan, tama ka. Pipilitin ko siyang umalis dito. Hmm.
My beloved husband!
Akala ko iiyak ka lang at tatanggihan mo ako. Nagulat ako nang tinatawag mo pa rin ako asawa. Salamat, mahal kong asawa. Magtiwala ka sa akin, dadalhin kita sa kaligayahan.
I know, dear. Ngunit may isang bagay ako na kailangan kong hilingin sa'yo. Bakit palagi mo suot-suot yung knapsack na iyon? May tinatago ka bang sekreto sa akin? Hmm?
Ah, uh, ito'y mahalagang bagay. Huwag kang mag-alala, mahal. Hindi hindi ko hayaan masaktan ka.
Ngunit masyado itong pangit. Maaari mo bang itapon ang knapsack na iyan? Mukha kang pulubi pag suot ng bagay na yan. Nahihiya ako para sa'yo.
Aking mahal na prinsesa, Ang knapsack na ito ay pinakamahalagang kayamanan at hindi ito mawawalay sa akin.
Pinakamahalagang kayamanan? Ngunit anong magagawa nito? Maaari mo bang sabihin sa akin ang lahat tungkol dito? Mag-asawa na tayo ngayon. Ano pa bang ikakatakot mo?
Sige, wala lang naman ito. Kung hawak ng knapsack nito, magkakaroon ng isang buong ganap na armado na lilitaw para sa aking utos.
Hindi nakakagulat dahil ang mga armado ay walang laban na suwayin ka.
Satisfy ka ba, mahal? Tara na, matulog na tayo, mahal ko.
Hmm, oras na para maghigante. Talunan.
Handa nang handa nang matanggap ang order, master.
Master,
Hmm, arestuhin niyo si Felix at paalisin sa kastilyong ito.
Umalis ka dito.
Hindi ka panipaniwala, nilinlang niya ako. Ako isang mangmang.
Mahal kong anak, lumalala ang sitwasyon. Mayroon pa rin siya mas makapangyarihang bagay. Bumalik ka at humingi sa kanya ng tawad. Kung hindi, lahat tayo ay mamamatay.
Mahal ko, please, itigil mo ng pagsira ng kastilyo. Alam ko ang kasalanan ko.
Hindi mo pa rin ako tanggap. Niloko mo para nakawin ang aking kayamanan.
Ikinakalungkot ko, sorry. Maaari ka na bang huminto? Pangako ko, magbabago na ako.
Pinapangako mo? Hindi ko na kayo binibigyan ng isang pagkakataon.
Maniwala ka sa akin. Mahimbing ang tulog mo, ha? Kailangan ko nang ipadalang mahiwagang sombrero na ito kay Ama nang hindi niya napapansin. Sigurado ako hinihintay na nila ako.
Alam ko sinungaling ka, sinusubukan mong nakawin muli.
Ah, gising ka ba?
Kailangan kong maging alerto sa traidor ng babaeng katulad mo. Balak mo pa rin akong saktan.
Ha? Anong ibig mong sabihin?
Pagsisihan mo to, babalik ko kung anong akin. Ang galit ni Felix ay pinalakas ng pagtataksil sa kanya ng prinsesa. Ang kastilyo ay naging durog na bato sa pamamagitan ng trumpeta ni Felix. At ang hari at prinsesa ay nalibing kasama nito.